50 yan. Kasi isipin din ni Presidente ano kaya pwede mangyari sa kanya kapag siya'y tumutol sa Amerika. Sa akin naman,
Ayan. Ayan yung sinasabi ni Roque. Kapag hindi raw, kapag tumutol daw ang si Marcos sa gusto ng US, ay posible daw siyang patalsikin. Yan ang sinasabi ni Roque. Ang hinahalimbawa niya diyan, yung nangyari daw nung pamilya Marcos noong February 1986, kung saan kinuha ng US ang pamilya Marcos, dinala sa Hawaii. O yon yung inuulit-ulit ni Roque. Ha? Kinuha daw ng US. Ngayon, pwede daw uli yan gawin kay Marcos Jr. kung hindi susunod si Marcos Jr. sa gusto ng US. Kaya sabi ni Roque, nauunawaan niya daw si Marcos Jr. bakit kailangan itong sumunod sa gusto ng US. Kasi sabi ni Roque, pag hindi sinunod ng US ay ni Marcos Jr. ang gusto ng US, baka patalsikin siya. Baka gawin yung ginawa sa kanilang pamilya noong 1986. Ano ba tong nangyayari dito kay Roque? <laughs> Iba ang context, Roque, ng 1986. Hindi pinatalsik ng US si Marcos noong 1986. Ano ka ba, Roque? <laughs> Ha? Ha? Mga kabunyog, tama bang sabihin na pinatalsik ng US si Marcos noong 1986? Sige nga. <laughs> Ha? Pinatalsik ba ng US si Marcos noong 1986? Kasi yun ang ibig sabihin ni Roque dyan eh. Ha? Na ang pwedeng gawin na uli ng US kapag hindi sumunod si Marcos Jr. sa US, pwede siya uling patalsikin, dalhin ulit sa Hawaii katulad nung nangyari nung kanilang pamilya noon. Ha? O sabi ni Gino Martinez, hindi ah. Kaya nga wala sa hulog itong si Roque. Ang nangyari nung 1986, Roque ah, o, kung nakikinig ka o kung mayroon ditong tagahanga ni Roque, sabihin nyo kay Roque ito. Ang nangyari nung 1986, napakabait pa nga ng US kay Marcos. Di ba, mga kabunyog? Napakabait ng US kay Marcos eh. Kasi matagal din naman na pinakinabangan ng US at sumunod sa US si Marcos. Si Ferdinand Marcos Sr., sinunod ni Marcos Sr. lahat ng gusto ng US. Ha? Kaya ang relasyon ng US at ng Pilipinas sa ilalim ni Marcos Sr. ay napaka-close. Oh, close 'yun mula 1965, 69, 72. Ha? Close ang US at ang Pilipinas sa ilalim ni Marcos Sr. Sa katunayan, Ha? Sa katunayan, pinautang pa nga ng US, yung ano bang bangko ang kontrolado ng US? Di ba IMF, World Bank? Ilan ba ang naging utang ni Marcos sa buong ano niya mula nang maupo siya? Nung maupo siya, 500, 600 million dollars lang ang utang ng Pilipinas na iniwan ni Macapagal. $600 million. Pag alis ni Marcos 1986, 29 billion US dollars na yan. So imagine niyo yan, pinautang siya ng IMF World Bank na kontrolado ng US ng ganun kalaki. Ibig sabihin, ganun sinuportahan ng US si Marcos. Ha? Sa katunayan, kung wala yung suporta ng US kay Marcos, matagal na talagang namroblema si Marcos. <laughs> Pinautang ng pinautang ng US si Marcos eh. Oh. Kapalit noon, ipinangako ni Marcos sa US na lalabanan niya ang mga komunista. Yun yung ano doon eh. Yun yung palitan nila doon. Nakita ng US na si Marcos ang maaasahan nilang kakampi para hindi manalo ang mga komunista sa Pilipinas. Kasi yung mga komunista nanalo na sa Korea, 1940s, 46, 1950s. Tapos sa Vietnam, nanalo din ang mga komunista, 1975. So ang iniisip ng US, dapat sa Pilipinas mayroon tayong maaasahang kakampi. Baka naman ang Pilipinas mahulog din sa kamay ng mga komunista. Si Marcos ang nag-offer doon sa US. Sabi ni Marcos, hayaan niyo akong mag-declare ng martial law. Kailangan natin ng martial law para masugpo ko ang mga komunista. Pero suportahan niyo ako. Kailangan ko ng utang, kailangan ko ng utang. Pinautang ng pinautang ng US si Marcos. Hmm? Alam din ng Marcos, ay ng US na grabe na ang korupsyon ni Marcos. Alam din ng US yun. Kaya lang, dahil kaibigan nga si Marcos, hinayaan lang si Marcos mangurakot. Pero nung mga 1980s, nakikita ng US na iba na ang takbo ng sitwasyon. Hindi na lang mga komunista ang galit kay Marcos. Kahit yung, lalo nang pinatay si Ninoy, iba na. Nakita ng US, nag-a-analyze yung US. Iba na, mabaho na si Marcos. Baka pag hindi natin to i-dispose si Marcos, hindi natin to pinalitan, baka ang mangyari dito ay matulad sa Korea at sa Vietnam o matulad sa Cuba, di ba? Ang nangyari sa Cuba, yung diktador na kinakampihan ng US, si Batista, sinipa nila Castro. Ayaw ng US doon. Sabi ng US, kailangan may plan B na tayo sa Pilipinas. Kailangan may plan B. Ah, parang ano na yata si Marcos, liability na, di ba? Liability na, sabi ng US. Pero siyempre, ayaw, hindi naman nila yan ano, hindi naman nila sisipain si Marcos. Hindi naman niya nila ikukudeta kasi mabait din naman sa kanila si Marcos. Sinunod din naman ni Marcos lahat ng pinagawa nila. So ang ginawa ng US, nakipag-usap sa oposisyon.
O, nang pumunta si Ninoy sa US, syempre nagpagamot doon, kinausap na si Ninoy. Tapos mayroon dong mga oposisyon na naka-exile. Sila Heherson Alvarez, si Raul Manglapus, o nandun yan. Sila Raul Daza, mga nandun yan sa US, kinausap na yan ng US. O, maghanda kayo. Kailangan magkaroon na ng regime change. O, ang tawag doon, regime change. Ang ibig sabihin ng regime change, magbabago na dapat ng administrasyon sa Pilipinas. Pero hindi gagawin ng US na ikukudeta noon si Marcos Sr. Kasi magiging madugo pag nagkudeta, lalaban si Marcos at si Laver. Kaya ang naiisip ng US na paraan noon, kung mapapalitan man si Marcos, idadaan sa prosesong legal. Yun yung nangyari noon. Kaya lang si Marcos magulang din, mautak din. Anong ginawa ng US ay ni Marcos? Alam ko 'yan. Magpapatawag ako ng eleksyon. Dadayain ko na lang para maipakita lang sa US na may eleksyon at nanalo ako sa eleksyon. O, nagpa-eleksyon siya 1981. Dinaya niya. Sinong kalaban niya? Si Alejo Santos. Ano naman laban ni Alejo Santos sa kanya? So, pinagmalaki ni Marcos yon. Sabi niya, look, o see, ako pa rin ang gusto ng tao. Pero hindi siyempre kumbinsido ang US kasi alam naman na dinaya ni Marcos. At saka wala naman talagang laban si Alejo Santos. Pero noong 1986, nang si Cory na ang lumalaban, ang ano ng US, maging fair ang laban, walang dayaan, kaya ang US sinuportahan noon yung NAMFREL. Ang NAMFREL, pinunduhan yan ng US. Pinunduhan yan. Kaya nga nakapagpalakas ang NAMFREL noon. At saka, panahon ng eleksyon, may mga pumunta ditong mga senador, saka mga kongresista ng US Congress para mag-observe. O, sila Solars, sino pa ba yon? Yung mga senador dito noon, si Stephen Solars. O, pumunta yun dito para mag-observe. Bakit? Para hindi madaya ni Marcos. At kung magdadaya man si Marcos, maano siya, maaalangan siya kasi may mga international observers na mga senador at congressman ng US. O yun ang nangyari, di ba? So pumunta dito yung mga senador ng Amerika, nag-observe. Pero nadaya pa rin ni Marcos, nadaya niya pa rin. Sa bilangan sa mga presinto, panalo si Cory. Panalo. Kaya nga sa NAMFREL, panalo si Cory. Pero pagdating doon sa COMELEC, di ba, pinapabago ni Marcos yung resulta ng eleksyon pagdating sa PICC, yung official ng tabulation. Kaya lang nag-walk out yung mga tabulators. O, di lalong na-expose na nandadaya si Marcos. Sabi ng US, talagang matigas din tong si Marcos. Ginagawa lahat. O, pero nung manawagan na si Cory ng civil disobedience, 1 million umattend sa Tagumpay ng Bayan Rally sa Luneta, nakita na ng US, wala na. Napakarami na talagang tao, ayaw na kay Marcos. So, nag-usap-usap na sila Sila Enrile at saka si Ramos, saka ang US, na maghanda na. Kasi kung hindi na makontrol ang sitwasyon, baka samantalahin ng mga komunista, mas mabuti nang paupuin na si Cory. O yun. Kaya natunugan ni Marcos yon. Nalaman niya yon. Nang malaman niya yon, gusto niyang hulihin sila Enrile at Ramos. Wala na. Nanawagan na sila Enrile at Ramos ng tulong kay Cardinal Sin. Tapos, bumuhos na ang tao. People power na. Nung marami ng tao, ang gusto na lang namang mangyari ng US kay Marcos, wag naman saktan si Marcos. Kasi baka abutan si Marcos at ang pamilya niya sa Malacanang, patayin. Di ba? Ano bang nangyari kay Gaddafi? O di ba nang inabutan si Gaddafi, patay. Eh, bagamat nangyari yung kay Gaddafi later na. O. Pero ang ibig kong sabihin, ganun ang posibleng mangyari kay Marcos. O, yung komunistang diktador ng Romania, yung mag-asawang Nicolae Ceausescu, saka Elena Ceausescu. O, anong ginawa? O, di ba pinatay? O, si Mussolini at saka yung mistress niya, binitay ng patiwarik. Alam ng ano yon, alam ng US na posibleng mangyari yung kay Marcos. Naaawa rin sila kay Marcos. Kaya sabi nila kay Marcos, cut and cut cleanly. <laughs> Oh, kaya ibig sabihin, ang ginawa ng US kay Marcos, tinulungan. Hindi pinatalsik. Ang nagpatalsik kay Marcos ay ang mga tao. People power. Di ba? Kaya itong sinasabi ni Roque na pamilya Marcos, posibleng dalhin ulit sa Hawaii. Wala, hindi naman pinatalsik ng US si Marcos. Bagamat, ang US, pwede naman siyang makialam doon para ipagtanggol pa si Marcos. Siguro, kung nakialam ang US, pinagtanggol si Marcos, kahit sila Enrile at Ramos, hindi kakalas kay Marcos. Kasi hindi kakalas si Enrile at Ramos kung walang basbas ang US. Tandaan natin yan. Di ba? Ganun ang nangyari dyan. <laughs> Ha? Kumalas si Enrile at si Ramos mula kay Marcos dahil sa basbas ng US. Kumbaga ang ano ng US, ano na, wala na. Hindi na natin kayang i-hold si Marcos. Ano na to? Kung ano man ang mangyari, kung talagang gusto na ng taong maupo si Cory Aquino, hayaan nyo na. Ganon ang instruksyon ng US kila Ramos at Enrile. Oh, dahil gano'n na yung instruction ng US at ng kay Ramos at Enrile, hindi na sila hindi na nila suportado si Marcos. Naghanda na sila sa Plan B. Oh. Ngayon, wala na, dumami na yung tao. 1 million na umattend sa rally sa Luneta, yung Tagumpay ng Bayan rally. Nanawagan na si Cory noon ng civil disobedience. Wala na. Sabi ng US, ito na. Oh, so nag-decide na sila Ramos at Enrile. Naghanda na sila for Plan B. Nahuli ni Marcos. Nahuli ni Marcos. O yun.
Ngayon, ang gusto na lang na gawin ng US ng marami ng tao sa EDSA, baka pagkagaling ng EDSA, tumuloy ng Malacanang, abutan yung pamilya Marcos, baka pagpapatayin sila. So ang ginawa ng US, nagpadala ng helicopter sa Malacanang, kinuha sila Marcos, ibinaba muna sa Clark, inilipat sa mas malaking eroplano, dinala sa Guam, tapos from Guam, dinala sa Hawaii. Yun yung nangyari. Ha? <laughs> Di ba? Oh, sinungaling daw tayo, sabi ni Rio Eustaquio. Okay, di maniwala kayo sa history nyo. <laughs> Oh, hindi US ang nagpatalsik kay Marcos. Tao. <laughs> Yan yung totoo. Huwag nyo nang baguhin ang kasaysayan. Ngayon, itong sinasabi ni Marcos, ay ni Roque,